Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Ayan guys, ayan na ano na natin, na pruning na natin yung puno. Ayan, medyo ang dami nating natanggal na dahon. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Ang dami, medyo nakalbo na siya. Pero guys, pag ganito kasi, ganito yung ano niya, pag pruning, safety ito sa ano, bagyo. Hindi ito basta-basta natutumba kahit malakas ang bagyo. Ayan guys, oh, maliwanag yung loob. Pag malakas ang hangin, diretso lang, hindi siya masangga ng dahon. Kaya safe ito guys, sa ano, pag may bagyo, okay lang. Medyo malakas, hindi siya basta-basta natutumba. Ayan guys, na-pruning na natin na ano, hindi na delikado sa bagyo. Ayan guys, oh, ang dami nating binawas sa dahon. Ayan guys, oh. Ayan guys. Safe na naman siya. Ayan guys, thank you for watching.